Ang dami nating gamit, no? Yan yung mga hinahanda ko pag meron tayong shoot. Yung mga shoot na yan, minsan lang ako pumupunta. Depende pag may nag-invite. Pag wala, edi wala. Excited na tayo kasi minsan lang tayo nakakasama sa mga shoot na ganyan. Bihira lang ako nakakapag-shoot ng may kasamang team. Usually pag nagbablog ako, ako lang naman mag-isa eh. Kung ano lang yung mga nalalaman ko, ginagawa ko lang, ina-apply ko lang. May mga kasama ako doon ng mga professional. Di ba, makakahingi tayo ng tips. Paano nila ginagawa yung mga bagay-bagay. And at the same time, natututo tayo sa paggawa ng video. Kaya excited na ako. Let's go! Akala ko dati madali ang maging vlogger. Yung tamang video ka lang tapos upload. Pero yung sinubukan ko na siya at ginagawa ko na siya, hindi pala siya ganun kadali. Napakaraming challenges at napakaraming obstructions para makabuo ng isang storya. Pero hindi ito magiging hadlang para makagawa tayo ng malulupit na videos at maging number one vlogger ng Pilipinas. So nandito na tayo at magpe-prepare na tayo ng mga gagamitin nating gears. And as well as yung mga wrestlers, mga kanilang mga stunts.
ten to eighteen millimeter na f four.
Yeah.
Solid. So, perfect siya pang vlogging. Solid. There we go.
Palitan mo na yan. <laughs> Palitan mo na.
Pwede, pwede. Soon, soon, soon. Pero ito kaya.
Yan, kasama natin si Ivan.
Yeah!
Siya yung dahilan kung bakit nandito tayo.
Uy! Nagbablog po siya dito sa wrestling! Po yung makikiepa sa vlog niya.
<laughs> Hingi tayo ng mga tips sa pro.
Joby! Ah, bilang isang pro kasi, bago ka ah, mag-shoot, tumae ka muna.
Yeah. Ayo, <laughs> ang lupit ah. <laughs>
Mahirap. <laughs>
Thank you kay Sir Jello at saka kay Ivan.
Ah, yan.
Yan, sir.
Shout out!
Shout out po kay Sir Jello.
Suwarat.
Tsaka Sir Richard.
Tsaka nabalitaan ko po, ano daw eh. Ah, yung tip daw ni Sir, ni Sir Vienn, i-share niya sa amin eh. Wow, <laughs> grabe!
Yung T F ko, ten thousand daw, balita ko eh.
Uy, sarap!
Ha? Eh, ten thousand na daw yung T F ko ngayon eh. Ano, ano masasabi mo doon, Sir Jello?
Totoo yan.
Anong mapapayo mo sa mga bago nagba-vlog?
Ah, sa mga bago na ba-vlog, capture lang ng capture. Kahit anong kwento, go yan. Push.
Tapos sa gears,
Sa gears! Ito, tulad nito. Ito, sobrang simple lang nito eh. Actually, kahit phone nyo, pwedeng pwede. Yan, ito phone. Pwede yan. Kahit ano pang capture, importante yung story nyo.
magbalanse na tayo ng gimbal para ready na tayo. Nag-practice muna tayo ng gimbal kasi matagal na tayong walang hawak na ito eh.
Darius, Darius.
Sana makuha natin yung mga shots.
Doors open
Alright!
Pasok.
Kanina nagloko yung gimbal natin, hindi ko siya magamit. Kaya ang ginawa ko, handheld na lang. Nagustuhan naman ni Jello yung handheld, kaya tutuloy ko na lang yung handheld sa second half. Tsaka mas komportable gamitin yung handheld. Halftime break. After halftime break, tuloy natin yung handheld.
Kaya ko yun. Wala na akong sweldo ngayon para mag-wrestling, okay? <clears throat> I just want to be in the ring for this, okay? Ladies and gentlemen, the following contest is for your F B W Championship! For one fall!
Introducing first, the challenger. He is the current number one contender and the Duke of Shoot, Duke Ortega. Next, the champion. From Death Valle Verde, he is the inaugural Filipino Pro Wrestling Champion, the Walking Dead, Mike Madrigal!
Wrestling!
So, natapos na yung event. Natapos na yung F P W. Sobrang solid. Sobrang lap trip. Tapos, tapos nakakatawa. Parang nantitrip lang pero parte na show talaga yun.
Sa, ano, sa Messenger, sino So, spiel. Opening spiel ng episode nila, ano, nila Robin versus
Gagawa daw sila ng spill. Ibig sabihin na spill.
<laughs> Spill. Ah, so yun yung ano, oh, spill, tumapon.
Ay, dali. Natapon?
Sa mga linya yon na tit-, na isi-spill mo, isasabihin mo to connect yung mga ideas. Kunwari, sa vlog mo, di ba?
Ah, ah.
Meron kang na-miss out. Kunwari, sa, ay, okay lang yan.
Uy, uy, uy.
So, sa vlog mo, nag-vlog ka ngayon dito sa atin.
Ah.
Tapos, hindi mo siya naisip ngayon. Tapos gusto mo siyang i-ano, i-connect sa edit na lang, ganun. So, pwede mong isipan na ng tawid.
Ah, ah.
Tapos, another spiel is, kunwari, mga intro, ganun.
Ah.
Yung mga, ah, welcome, ganyan, or mga thank you, closing, ganun.
Ah.
Closing spiel, intro spiel. Yes, that's it.
Yan, may idea na tayo. Salamat, Sir Ivan.
Alright.
Iba talaga pag producer eh.
<laughs>
Pag producer, maraming alam eh. So, pack up na. Uwian na. Natapos na yung nakakapagod na araw.